Ayun oh, sinabayan pa ng hangin. Ganda ng hagis oh. Ayan po oh.
Parang kami nasa bundok talaga eh. Basang-basa yung damit ko.
Katulad kayo sa Pinas, ulan ng ulan. Pero delikado ang ulan ngayon sa atin.
Grabe. Sa ano namin, sa bayan namin, first time pong ano, nabaha.
Ang lakas.
Grabe oh, nakikipaghabulan talaga kami. Itsa kung itsa. Kanina, pinasecure ko na. Hindi kinaya. Pa, ibigay mo yung mga sako, dali. Doon muna agad, abang. Pa, dito na ang sako. Oh. Ay, oh. Buti ang dami ko pang tao. Kaya worth it talaga na magpakain ka, no? Naiyak ako bigla. <laughs> Ito yung buhay ng mga magsasaka actual po. Ano? Ako may ano pa eh, extra ko lang to. Papaano kaya yung mga umaasa talaga mismo sa pagbubukid? <laughs> Sila talaga yung una ko sa isip. Kasi ako may pambawi pa eh. Paano yung iba? Bigla-bigla talaga yung lakas ng ulan. Grabe. Hindi mo akalain na ganon. Yung volume ng tubig. Parang ano,
Pagpalang araw po sa inyo. At dito ay pumunta uli kami ni Ethan dito. Sa lugar ng may waterfall.
Ayan po, may waterfall doon. Ang sarap maligo doon.
Natibag ng ano doon eh. Natibag ng malaking baha yung waterfall. Daming ano, isda sa gilid niya. Kaso nag-iisip kami kung paano puntahan siya.
Kaya nga eh, kasi yung area po dyan ay sobrang lalim po.
Malalim siya. Delikado yan eh. Dito lang kami.
Delikado.
Dati nung mataas yung waterfalls niya, nakamtag yan. Sa sobrang lalim ko. Dito muna ako sa gilid-gilid.
Pero sa gilid-gilid ay maraming mga tilapia dito. Yan oh, ang dami nila oh.
Ano kaya?
Galingan mo bro. Buhos mo na yung lakas mo. Yan oh, sinabayan pa ng hangin. Ganda ng hagis oh. Kuha lahat yan. Grabing hagis yan. Basta walang sabit. Ayos na yan. Kuha mo na yan. Ma.
Pag yung bagong lambat ay puno. Wala kayong sabit dito?
Wala yan siguro. Oh, gumagalaw. Ang dami.
Grabe ang bigat.
Baka nandyan na yung paborito mong isda.
Bigat.
Mabigat. Ngayon, dahan-dahan nyo para mahuli lahat.
Nanginginig oh. Nagbabibrate.
Nagbaway, vibrate na. <laughs> Yan oh, nagsisilabasan na sila oh. Yan oh, ang dami oh.
Huli.
Ang dami.
Ah!
Grabe oh. Wow.
Oh, grabe tilapia.
Grabe yung tilapia. Nagpapalakpakan na yung mga tilapia bro.
Ah, wala pa ito pero dapat laki na.
Ang dami pa rin oh.
Oh.
Yan oh.
Dapat to, isang talo. Tayo.
May nagkaliskisan pa nga dito oh. Nahulog yung isang malaki.
Wala akong tanggalan. Ano?
Diyan na lang, diyan na lang. Diretso timba. Mapigpaputik dyan eh. Tatanggalan na oh.
Ito lang.
Lagay mo na agad sa timba. O ilagay mo na dun sa ano. O dun na sa taas.
Na.
Ikaw, kung gusto mo pang pumunta dun, baka pagod ka na.
Ito lang.
<laughs>
Hindi pa puti.
Ayan po, at dami pong nahuli ni bro.
Wala natin dito.
Bumabalik pa yung mga tilapia oh. Kakahagis po lang yung lambat ay nagsasibalikan na naman sila.
Malalaglag talaga.
Ayan no, grabe yung mga tilapia yan. Kusa na silang nahuhulog. Doon na yata doon eh.
Ubos. Ah, maubos dito.
Sa taas na lang, maubos.
Ubos. Sayang yan.
Sayang yung pagod. Kaya balikan na lang po yung mga iba dyan. No, ang lalim. Parang, parang ano, parang lumulubog po dito. Kunin na po natin dito, baka di na po tayo makabalik dito.
Ito nga lang, maraming ano.
Lipat po kami ng area.
Ito po marami sabit-sabit pero at least hindi makakatakas yung isda.
Okay, tanggalin mo ng ano yan, hayaan mo yung tilapia dyan. Malawak silang maglaro dyan. <laughs>
Marami sabit-sabit. Parang nakawala yata huli ah.
Na, na,
Nakawala. Ay, mga nalaglag. Hindi, hindi naman.
hindi.
Hindi lang, may natira pa rin. Ito. Wow. Sukatin nga natin yung butas ito para pagbili natin ng lambat.
Tatlong finger.
Two finger.
Dalawang finger. Gaya dun sa dating ano natin, nakita natin, kaso lang iba yung ano niya.
So walang ano, walang balot yung tingga.
Iba yung, oo. Kaya di po namin binili yon kasi darating yung ano panahon na pag na sasalo na naman, no.
Hirap sasalo. Magugulo-gulo.
Pumapasok po kasi sa mga butas-butas.
Pero marami pa naman, maghahanap tayo talaga. Kasi sayang din naman kung magmamadali tayong bumili.
Hmm. Lawak ng ano, bilihan dyan.
Aray, yun, ito na lang.
Yan, tinusukan ka na. Ano, nanunusok na yung tilapia.
Liit pa naman. Tapos.
<laughs> Dahan-dahanin mo kasi. Para hindi ka tusukin. Tusok ka kasi ng tilapia, parang ginigising ka eh.
Pati kasi,
<laughs>
sanay naman ako masaktan.
Ayun no, may hugot na naman.
Naghihilom yan habang tumatagal. Pag, lalo pag ano,
Ayun no. Gaano ba katagal bago maghilom?
minsan, pag, ano, pag naging busy ako sa trabaho, minsan naman, pag yung, ah, dati, saan?
Paano, ga gaano katagal yung paghihilom?
Ang paghihilom.
Oo.
Noon, yung karanasan ko dati, maghihilom pag may bago ako nakilalang kaibigan.
Ayun.
Tapos pag minsan, pag naman may beer dati, pag lasing lang, naghihilom.
Ano ba?
Pero pag yung malakas yung tama, lalo ko siyang naalala.
Ngayon no?
Tapos habang nasuka, hindi na kita, hindi na kita, ano, babalikan.
Parang parang sin parang sinusuka mo na pag nag, nag ano ka, nag-inom ka ng alcohol.
Pero mamaya, oo.
Pero na nandun pa rin yung hindi mo siya, ay parang nakakalimutan mo siya pero sinusuka.
Nandun pa rin yung pait.
Parang gano'n yung ano, proseso pala ng alak no. O inom ka tapos para hindi mo siya maalala, pagkatapos isusuka mo na.
Oo.
<laughs> Gano'n na yun.
Eh, mala, no, sa una mo, pag yung natama-tama ang alak, parang lakas ang loob mo.
<laughs> Ngayon.
Parang hindi ko na siya kailangan. Pero pag nalasing ka na, habang nasuka ka, doon mo, ano, doon mo siya maalala, iyak-iyak ka.
Ayun na. <laughs> Iyak-iyak na. Grabe yun no.
Manood ka ng masasayang ano, masasayang mga palabas.
Akala ko ano papanoorin nila para maging masaya sila. <laughs>
Isipin mo lang na ano, kapag may nawala, mayroon darating.
Ngayon no. Parang ano lang, ah, parang sa ano lang to.
Ano yan?
Uh, ang tawag dito, sa school.
Oh, hindi man kayo nag hindi man kayo hindi man naging kayo, ang mahalaga natikman niyo yung isa't isa.
Grabe na yun ah.
Ay, mali.
Iba na yun ah.
Cut na yun. <laughs>
<laughs> Natikman. Pero yung pagtitikim ba yun ay sulit ba?
Ulit naman kasi pinagluto ka niya, pinagluto ko siya.
Pinagluto, ah, binigyan ka ng effort, pero yung pag-effort yon ay kulang pa o talagang nagsawa na?
Oh, nagtikiman kayo. Parang ano, mayroong bagay talagang minsan, oo.
Hindi talaga para sa isa't isa. May mga bagay kahit anong pilit mo ay talagang hindi para sa'yo, ay walang, hindi talaga mangyayari.
Hindi para sa isa't isa.
Puro hugot po yung mga, <laughs> puro hugot po yung pumapasok sa bunganga po namin ngayon.
Pang-ibig na yun.
Iba po ngayon. <laughs> Iba po.
Sabi ni sabi ni Ma'am ano eh.
<laughs>
Sabi si Ethan, binata pa yan pero mas mas maraming alam.
Grabe naman po yun. Ano pa lang po yun na kumbaga ay haka-haka lang po sa pag-isip po namin na pumapasok na lang po bigla. At saka hindi po scripted yung mga <laughs> pinagsasabi po namin yun.
Ayan po. Ano lang. Ayan po. Ah,
Kung ano lang po yung pag-usapan namin.
sunod na natin.
Yan, silid mo na para ano na, para hindi na mainitan yung tilapia.
Mainit na eh. Hmm.
Malamigan na sa timba.
Saka yung nag, ano, naninilapia, nainitan na.
Nainitan na. Kala ko malalamigan ka kasi nakahawak ka ng tilapia eh. Baliktad pala, nag-iinit ka.
Init.
<laughs>
Nainitan ako. Ikaw, kung nakahawak ka ng tilapia, init ka.
Nag-wild ako pag nakahawak ako ng tilapia eh. <laughs>
Lalo pag natibo ka, no?
Oh, yun, galit na ako kasi tinitibo niya ako eh.
Ganun, ganun po yung ano. Magkaiba talaga tayo sa ano, paghawak na ay pag ano ng tilapia. Tilapiyang tilapiyang ilog.
Wala pang ilog.
Ayan po, hagis po ulit si bro dyan.
Taas-taas tayo, no?
Yan po, yan po maghagis. So, hagis bilog na naman siya.
Hindi ubos eh. Nadagdagan eh.
Parang bumabalik din eh. Ganda po ng area dito. Kahit magtanim ka dito ng mga ampalaya, mga kamuting kahoy, o yung mga ano lang, kalabasa, pwedeng pwede na dito. Tapos dito mo na kukunin yung tubig. Wow, sarap buhay sa probinsya pag ganito.
Oo.
Tapos may ano ka, may mga falls ka pa dyan, no? Yan po ay dinadagsa na po sa atin sa Pilipinas yan. May mga,
Pag nakain ka, no? Nakaharap sa ganyan, yung tunog niya.
oh, yung, anong tawag, galasgas ba? Halasgas, <laughs> ano?
Lagasdas.
Lagaslas. Kaya tignan mo si bro, pinagpapawisan na. Hinihingal na. Isang hagis pa lang po yun. Iba na po kasi. Iba na po.
Kaya, basa na po yung likod ko.
Marat, ma, ano na po siya eh.
Medyo humid talaga.
Matakaw po kasing kumain po. Kaya tumataba na, nahihirapan na rin gumalaw.
Sarap pa naman ng mga ulam.
<laughs> Kaya sarap po ng ulam eh. Uh, yung ulam po namin dun sa buffet, buffet ng factory po na kinakainan po namin sa factory natin, namin.
Kaya, kunti na ako magkanin, ulam yung marami.
Pito eh. Grabe, pitong klaseng ulam.
Oh, tara.
Yan, hagis bro.
Pwede nga dito.
Hagisan mo ng hagisan at ano, makahuli ng masaganang tilapia. Ayan. Tignan po natin kung mapapabuka pa ni bro dito. Kasi dito ay ano, usong ka muna doon para maka ano ka.
Oh, malalim na.
Malalim na. Ayan, hagis bro, hagis, hagis. Galingan mo, chayo, chayo. Ayun, chayo, chayo talaga.
Tayong tali.
<laughs> Tali. Kadala mo yung tali. Wala na yan. Grabe yan, hindi na tali sa kamay.
Kunti na lang, mag, ma, hindi masyado malayo.
<laughs> Buti nga hindi yung walang agos eh. Tangay yan. Ayan no, nagsisilabasan na yung mga tilapia.
Ano yan? Huli kaya?
Huli-huli yan. Nakikita ko na yung ulo ng tilapia oh.
Bumuti.
Ayan no, namumuti. Sa dami.
Marami talaga rito. Sabi na lang tatama.
Ayan no. Ang dami. I, ganun mo na kaya bro. Ayan, sasabit na yan. Sisira na yung ano natin. Ayan, pag sumabit po kasi ano na. Um, mawawala na po yung mga nahuli. Ayan no.
Meron pa rin.
Hmm. Oh, grabe yung huli po ni bro ngayon no. Ayan po.
Parang kami nasa bundok talaga eh.
Oh.
Basang-basa yung damit ko eh. Ano yung malaking nahuli ko sa akin.
Ayan no. Naiinitan po siya kaya ganyan po siya.
Ito pa naman yung galing sa tubig, no? Tapos makakawala sa ano, ganito ilalagay mo dito, siyempre magpapalag papalag yan.
Iniisip ko nga dati parang oxygen nila yung tubig eh.
Yung
Yung pag wala sila tubig, mamamatay parang tayo. Pag nasa ilalim ng tubig, mamamatay tayo.
o kailangan natin ng oxygen eh. Ganun din.
Sila ang tagal, no? Kahit siguro mga thirty minutes, hindi sila mamamatay.
Na pag sa ano na, sa lupa na.
Pag nasa lupa na.
Ah, oo, sa atin nga ilang ano, depende sa ano kung healthy pa yung ano mo ay makakatagal ka. May record na tayo sa Guinness Record ba? Guinness Record ba ang tawag doon? Doon sa pagpatagalan ng hininga.
Yung iba, one, one minute lang eh. Sa amin. Yung iba yata, suma.
Umabot ata siya ng four minutes. Di ko alam kung saan bansa yun.
Ah, grabe, no? Paano kaya kaya niya tigisin yun?
Nandun eh, may coach sila doon eh. Tapos sa swimming pool sila. Pinapatagalan. Yun yung may record ngayon sa buong mundo. four minutes na, kayang-kaya ganun. Samantalang sa akin, thirty minutes lang.
Sa akin, seconds lang sa akin eh.
<laughs> Na?
Seconds lang sa akin. Ikaw.
thirty minutes. Oh, segundo lang.
Ang dami. Ah. Oh, grabe.
Ayan po yung huli ni bro.
Okay. I'm pulling.
<laughs>
Napuling ako.
Ayan oh. Ayan oh.
I'm falling in love.
Oh, falling in love na.
<laughs>
<laughs> Napo-falling in love na sa mga viewers natin, oh.
Pulling.
Kala ko fall down lang eh.
<laughs> Oo, puling na talaga.
<laughs>
Yan, kunin natin ito, sayang. Sayang. Ano, okay na po ito. Yan. Kalahating timba. Okay na kasi medyo mainit at parang uulan. Ah, uh, pasensya po kung hindi kami nagtatagal masyado sa ilog kasi nga, ewan ko ba, pag, pag ganito yung ano, parang sobrang init na parang nakakahilo.
Nakakahilo at saka nang nakakapanghina.
Napanghina.
Oo.
Sige po, at bago pa kami manghina ay kami <laughs> tuloy na. Sige po, God bless po.
Atin.
Palamig kami ni Ethan dito sa seven eleven, sobrang init. Uh, katapos namin ng isda.
Grabe po.
You know, ice cream lang po kami para matanggal yung init na nararamdaman namin.
<laughs> Paano yan pag bumalik yung lamig?
<laughs> Uh, ano tayo, kape-kape. <laughs>
Kape-kape na para maging mainit ulit.
Yan po, parang joy siya oh.
Grabe. Lalagyan po ng sabon.
Tubig pala muna.
Ano? Malasa po siya. Ito po ay ano,
Social ang tubig ngayon, no? Ganda ng bottle, no?
para siyang Evian. May pa ano pala sila oh.
Ano?
I-scan mo lang yung Q R code, may ten thousand N T.
ten thousand N T. Tingnan natin.
seventy-five, paano kaya to?
Ano yun? Nahul, na, ano na yata nila yan?
Reserve mo.
Na-scan na. Labas eh.
Hindi ko na baka pa kailangan mag-register. Ah, pure water pala to. Parang ano nila, parang ini-endorse nila yung tubig nila.
Dadalhin ka nila sa ano, sa ano, ten thousand N T, nasa twenty thousand ang mapapanalunan.
Kala po namin ay ulan, ay hindi po pala umulan.
Biglang uminit, no?
Sobrang init po. Tignan niyo po yung ano, yung ano po labas.
Labas.
Ayan na.
Pero dito sa loob, nung pagpasok natin, sobrang lamig. Ngayon parang magiging normal na lang.
Mm.
Kaya hirapan po kami magluto ngayon. Kasi kagabi umulan, tapos mainit naman ngayon. Kaya yung panggatong basa.
Mm. Ayan po, ice cream po tayo. Ito po yung ice cream natin.
Sim tayo.
Oh. Ayan.
Sarap no?
Mm.
Nakakabili ka na doon sa night market yung ice cream doon na tig ano, tig sixty. Kunting lang masarap.
Saan doon?
Doon sa malapit sa atin, yung pipilahang ice cream. Nagbili ako, akala ko masarap. Parang ano, ice candy.
Ay, yung mga ice cream doon, yung may mga halo-halo.
Mm. Mm.
Hindi ako bumibili doon.
Hindi masarap. Hindi siya pino yung pagka-ice cream.
Iba po yung ice cream nila dito, hindi sila mahilig sa sobrang tamis.
Oh, tabang.
Kumbaga yung matabang. Sa atin, kahit ano, matabang man o matamis yan, kakainin natin mga Pilipino eh.
Mm.
Pero may mga ano rin, kumbaga may mga um, masasabi at masasabi pa rin tayo. Pag sobrang
Yung mga ice cream na gusto ko, ganito, yung parang pino siya, hindi ganito.
ano ba?
Pero masarap na ice cream doon sa kinakain nating ano, yung shabu-shabu, no?
Oo. Grabe po yung shabu-shabu nila dito, only ice cream po.
Grabe yung ice cream doon.
Dati nga nung first time ako dito sa Taiwan, ano siya eh, one hundred twenty lang ata, one hundred forty, mga ganun.
Mm.
May shabu-shabu ka na. Yung shabu-shabu po yun, yung hot pot po yun, hindi po yung shabu-shabu na ano.
Tapos may mga seafood, no?
<laughs> Oo.
Hipon, gulay.
May ano na, only rice, only drinks, may mga Fanta, Sprite, Coca-Cola, Tasty ice cream.
Ice cream.
Grabe talaga. Pag sa Pilipinas ginawa siguro yan, malulugi siguro. Kaya yung Mang Inasal nga dati, nagrereklamo na sila sa ano, sa bigas.
Mm. Malakas kasi kumain eh. <clears throat> Meron sa atin, sa nauso niya sa shabu-shabu. Parting Cavite, Manila.
Ay, meron niya. Hmm.
Isang tao, six hundred, seven hundred.
Grabe no, mahal na, hindi mo na makakain yan. Yung six hundred yan, pang isang linggo na yan, isang,
Pero ice cream, walang, walang ice cream yata.
isang linggong allowance. Isang ano lang, isang araw, isang oras lang. Wala pang isang oras.
Hmm. Ubusin mo lang ng isang ano, forty minutes.
Ice cream po tayo.
Bilis kong kumain, oh.
No?
Bilis kong kumain.
Hindi po eh. Parang sinasamahan, sinasamahan pa ng malamig na aircon.
Hindi, init na init na ako eh.
Wow, grabe. Nakakaantok.
Sarap matulog na mamaya.
<laughs>
Yung bayarin namin sa kuryente, mahal po kaya bihira kami mag-aircon sa bahay. Pero ako, nag-aircon ako ng ilang pira, ano, ano na piraso lang, ay piraso, ano na, <laughs> ano na araw.
Oo ba? Ano ba? Oras? Araw? Araw, oras?
Ano na araw lang, tapos ang ano yun, isang oras, dalawang oras lang, ang pinagbayaran ko nasa two thousand sa piso.
Hmm, laki. Kaya sa akin naman, ma, <clears throat> hindi na ako nag-aircon. Nagtitipid po tayo.
Kay Ethan zero eh. Malamig kasi sa baba.
Malam kasi sa pwesto nila, <clears throat> ano, um, mataas tapos sa gitna sila, <clears throat> hindi nakakaano ng hangin.
Nasa gitna. May bintana ako doon sa ano, kaso nga lang yung bintana ko, puro aircon din yung labas, yung mga <laughs> singawan ng aircon.
O mainit nga nung nagtatapon nga ako dun sa dumi ng dumi ng factory, yung parang grind, grind, ginagrind namin.
Oo.
Di ba may aircon dun sa tapat nun, sobrang init yung hangin niya.
Oo. Singaw.
Kaya ini binibilisan ko mag-ano dun kasi nakaka ang init.
So, nagreklamo ka na naman.
<laughs> Ugali po ng mga Pilipino yan, nagrereklamo. Ang init, nakakapagod. Normal na po sa atin yan, ginagamit na salita. Pero nagtatrabaho pa rin po tayo. <laughs> Grabe no.
Nagre-react.
Nagreklamador ang mga Pilipino.
Hindi, nagre-react lang yung katawan mo.
<laughs> Nakakapagod. Nakakapagod yung gano'n.
Pero pag ganito siguro, pag siguro makulimlim lang, sabi mo naman, grabe naman, hindi man lang umulan.
Kaya nga.
<laughs>
Tapos pag umulan naman, ano naman masasabi nila, dami-dami naman.
Katulad ngayon sa Pinas, ulan ng ulan.
Hmm.
Pero delikado ang ulan ngayon sa atin.
Grabe.
Ang lakas.
Sa ano namin, sa bayan namin, first time pong ano, nabaha.
Grabe oh, nakikipaghabulan talaga kami. Itsa kung itsa. Kanina, pinasecure ko na. Hindi kinaya. Pa, ibigay mo yung mga sako, dali. Doon muna agad, abang. Pa, dito na ang sako. Oh. Ayo. Buti ang dami ko pang tao. Kaya worth it talaga na magpakain ka, no? Naiyak ako bigla. <laughs> Ito yung buhay ng mga magsasaka actual po. Ano? Ako may ano pa eh, extra ko lang to. Papaano kaya yung mga umaasa talaga mismo sa pagbubukid? <laughs> Sila talaga yung una ko naisip. Kasi ako may pambawi pa eh. Paano yung iba?
Bigla-bigla talaga yung lakas ng ulan, grabe. Hindi mo akalain na ganon. Yung volume ng tubig. Parang ano,
Ano namin, sa bayan namin, first time pong ano, nabaha.
Hmm.
Dating ilang taon lang, ngayon lang, ngayon, ngayon lang nabaha. Hanggang ano na, hanggang tuhod na.
Yung climate change na <clears throat> nangyari. Yung dati hindi binabaha, yung dati hindi binabagyo, binabagyo.
Nagbago na oh.
Hmm, wag, wag lang sana lindol yung pumalit no, Pinas no. Buti kunti-kunti lang lindol sa atin.
May mga ano na eh, may mga case na atang mga nailindol na eh.
Oo, pero
Pero mahina. Pero wag naman sanang magdalindol sa atin kasi maraming masisira.
iba-iba eh. Iba-iba yung nangyari. Sa ibang lugar naman, sa ibang bansa, kidlat naman, yung nakakatakot. Yung iba naman, tornado. Yung parang ipo-ipo malalaki.
Mm. Grabe ngayon sa ano, sa Korea.
Oh.
Bagyo din, baha. Ang daming nabahang bahay. Di ko alam kung ilang libo yung ano doon.
Sa Alaska rin, yung nangyari, lakas na lindol. Alam mo, nung isang araw.
Bakit ano nangyayari na sa mundo? <clears throat> Excuse me.
Nayanig na.
Lahat ng bansa may mga ano na, may mga kalamidad na.
Sa mundo lang ng mahal ko ang maganda eh. <laughs>
<laughs> Sa mundo, minsan, ano, magulo, nag-aaway o minsan hindi. Ano ba?
Minsan may ganun bagyo, may lindol.
<laughs> May bagyo.
<laughs>
Grabe yung lindol na yun, no? Ano yun? Anong ano yun? Anong magnitude?
Nalangit-ngit, wag lumilindol.
Pa naman yun eh.
<laughs> Hindi, wala na. Yan po, palamig lang po kami. Sarap ng aming kwentuhan dito mga lokohan. <clears throat> Parang joy lang siya pero nagbibigay siya ng ano, ginhawa.
Huh.
Sobrang lamig.
<clears throat> Lamig at parang yung katawan natin ay gusto nang mag-stay dito. Na kumbaga ayaw nang lumabas sa sobrang init.
Maya, maya pa tayo dito.